Naglaban ang Israel at ang Moab. Ikatlong Kabanata. Naging hari ng Israel ang anak ni Ahab na si Joram nang 18 taon ng paghahari ni Jehoshaphat sa Huda. Sa Samaria tumira si Joram, at naghari siya sa loob ng 12 taon. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon, pero hindi kasinsama ng ginawa ng kanyang ama at ina. Ipinagiba niya ang ala-alang bato na ipinatayo ng kanyang ama sa pagpaparangal kay Baal. Pero ginawa rin niya ang mga kasalanang ginawa ni Jeroboam na anak ni Nebat, at ito ang naging dahilan ng pagkakasala ng mga taga-Israel. Hindi niya tinalikuran ang mga kasalanang ito. Si Haring Mesha ng Moab ay nag-aalaga ng mga tupa. Taon-taon ay nagbibigay siya sa hari ng Israel ng 100,000 batang tupa at balahibo ng 100,000 lalaking tupa, dahil sakop ng Israel ang bansa nila. Pero pagkamatay ni Ahab, nagrebelde siya sa hari ng Israel. Nang panahong iyon, tinipon ni Joram ang buong Israel at umalis sila sa Samaria para lusubin ang Moab. Nagpadala siya ng ganitong mensahe kay Haring Jehoshaphat ng Huda. Nagrebelde sa akin ang hari ng Moab. Sasama ka ba sa akin para makipaglaban sa kanila? Sumagot si Jehoshaphat, Oo, sasama ako sa iyo. Handa akong sumama sa iyo, at handa akong ipagamit sa iyo ang mga sundalo't mga kabayo ko. Nagtanong si Jehoshaphat, Saan tayo dadaan kung lulusob tayo? Sumagot si Joram, Sa ilang ng Edom. Kaya lumakad ang hari ng Israel, ang hari ng Huda, at ang hari ng Edom. Pagkatapos ng 7 araw nilang paglalakad, naubusan ng tubig ang mga sundalo at ang mga hayop nila. Sinabi ng hari ng Israel, Ano ang gagawin natin? Ipinatawag ba tayong tatlo ng Panginoon para ibigay lang sa kamay ng hari ng Moab? Kaya nagtanong si Jehoshaphat, Wala bang propeta ng Panginoon dito para makapagtanong tayo sa Panginoon sa pamamagitan niya? Sumagot ang isang opisyal ng hari ng Israel, Si Eliseo na anak ni Shaphat ay nandito. Dati siyang lingkod ni Elias. Sinabi ni Jehoshaphat, Ang salita ng Panginoon ay sumasa kanya. Kaya pumunta si Jehoshaphat, ang hari ng Israel, at ang hari ng Edom kay Eliseo. Sinabi ni Eliseo sa hari ng Israel, Ano ang pakialam natin sa isa't isa? Pumunta kayo sa mga propeta ng inyong ama at ina. Sinabi ng hari ng Israel, Hindi, dahil ang Panginoon ang nagdala sa aming tatlo, upang ibigay lang sa kamay ng mga Moabita. Sinabi ni Eliseo, Nagsasabi ako ng katotohanan sa presensya ng buhay at makapangyarihang Panginoon na aking pinaglilingkuran, na hindi kita papansinin, kung hindi lang dahil sa paggalang ko kay Haring Jehoshaphat ng Huda. Ngayon, dalhan niyo ako ng taong marunong tumugtog ng alpa." Habang pinapatugtog ang alpa, napuspos ng kapangyarihan ng Panginoon si Eliseo. At sinabi niya, "Sinabi ng Panginoon na magkakaroon ng maraming tubig sa lambak na ito. Kahit na walang ulan o hangin, mapupuno pa rin ng tubig ang lambak na ito, at makakainom kayo at ang inyong mga baka at ang iba pa ninyong mga hayop. Madali lang ang bagay na ito para sa Panginoon. Ibibigay din niya ang Moab sa inyong mga kamay. Pupuksain ninyo ang bawat napapaderang lungsod at pangunahing bayan nila. Puputulin ninyo ang magaganda nilang puno, tatakpan ang kanilang mga bukal, at sisirain ang sagana nilang bukirin sa pamamagitan ng mga bato." Kinaumagahan, sa oras ng paghahandog, umagos ang tubig mula sa Edom, at napuno ng tubig ang lupa. Pagkatapos nabalitaan ng lahat ng Moabita na lulusubin sila ng mga hari. Kaya tinipon nila ang lahat ng kalalakihan, bata man o matanda, na may kakayahan sa pakikipaglaban, at pinapwesto sila sa hangganan ng Moab. Nang maagang bumangon ang mga Moabita, nakita nilang kasing pula ng dugo ang tubig nang masikatan ito ng araw. Sinabi nila, "Dugo iyan! Siguradong naglaban-laban ang tatlong hari at nagpatayan. Kaya samsamin natin ang mga ari-arian nila." Pero pagdating ng mga Moabita sa kampo ng Israel, lumabas ang mga Israelita at nilusob sila hanggang sa sila'y magsitakas. Sinalakay nila ang lupain ng mga Moabita at pinagpapatay sila. Winasak nila ang mga bayan, hinagisan ng mga bato ang bawat magagandang bukirin hanggang sa ito'y matabunan. Pinagtatakpan nila ang mga bukal at pinagpuputol ang magagandang puno. Ang Kir Hareset na lang ang natira, pero pinalibutan din sila ng mga lalaking may dalang tirador at nilusob. Nang makita ng hari ng Moab na natatalo na sila sa labanan, dinala niya ang 700 tao na may mga espada para hawiin ang mga sundalo ng hari ng Edom at makatakas. Pero nabigo sila. Kaya kinuha niya ang panganay niyang anak na papalit sana sa kanya bilang hari, at inialay niya ito sa may pader bilang handog na sinusunog. Dahil sa sobrang galit laban sa Israel, pinabayaan na lang nila ang hari ng Moab at umuwi sila sa lupain nila.